Hello guys, magandang gabi. Ah, dito nga pala kami ano, ah, panulo. Ayan, pasayan oh. Pasayan. Ayan, hulihin ko. Ito. Ito may nakuha na akong mga shells oh. Kamayin lang natin. Ayun. Ayan guys oh. Ayan oh. Pasayan. Ayan. Ito.
Malabo. Malabo.
Ayan, ayan oh. Ito na. Buhay pa, muntik pang makawala. Ayan oh. Ah, yan yung nakuha namin. Kuha namin, ayan oh. Konti pa lang kasi bagong dating lang kami. Mga shells to, mga bugat, ah, ano. Ayan oh. Tawagin dito sa amin ay turaok. Dito tayo guys, unahan. Tayo ng iba. Kasama ko nga pala yung anak ko, si Kenneth.
Turaok.
Ano, turaok net? Ayan, turaok po. Pakita net. Turaok dili. Dili.
Dili.
Hindi pala. I, yung ano guys, yung shells kahit gabi, makita mo kasi ano, umiilaw yung mata nila. Ito kaso maliit pa na pasayan, no. Kalutang ano. Ayan, medyo palaki na yung guys yung ano, dagat. Ito may pasayan. Ayan. Dalawa, yung isa dyan dyan, oh. Isa. Isa dito. Kita natin ng silo. Yan, ayan oh. Mailap. Dumampa na isda. Yun lang.
Ilmo.
Wala, hindi nahuli.
Ito.
Bilis. Bilis tumalon. Yun, wala na. Wala na, wala na.
Turaw ka do.
Ayun.
Sa tira do.
Ano, ano, ayun na.
Wala, sige, nispitan mo.
Dili.
Hmm.
Wala man. Wala, di may tuturaok. So guys, hindi natin nahuli. Ito, mayroon naman dito. Ito, may pasayan naman dito. Ayan oh. Kamayin na lang natin.
Ibantol pa po. Halaw sa bato.
Ito. Ah. Yan guys, pasayan. Yan o. Oh.
Ibantol po.
Yan guys, may isda. So hindi namin kinukuha. Ito ang tawag sa amin dito, bantol. Bantol, ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Masakit yan makatinik. Grabe yan. Makamandag yung isda na yan. Pag natinik ka, nako. Hospital talagang abot. Tayo di tayo sa ano.
Tara.
Yan guys, mamaya pag may makita kaming ano, yung shells, papakita namin sa inyo kung anong itsura niya pag ano, nasa ilalim siya ng buhangin. Malubog. Nakikita lang sa kanya yung ano lang, yung umiilaw kasi yung ano niya eh, yung mata niya.
Pasayan po. Mm.
Ito, pasayan. Mailap to. Yan o. Yan o. Ayan na. Ang bilis. Wala na kagad. Sayang, malaki pa naman. Ito yung kuha namin oh. Oh. Ayan. Mga pasayan, shells, alimasag, ayan oh. Tapang. Hmm. Libre naman tayo pang ulam na ito. Kita ka sana dito ko naman sa pag may turao. Dito guys sa amin, magsipag ka lang, libre ka na dito pang ulam. Makakatipid ka. Hindi ka nabibili. Kailangan dito, pasipagan lang. Ano masyado dito? Ito sa luyo na yun. Luyo yung pasayan dito. Ay, ito may pasayan. Ito guys, may pasayan. Ayan oh. Tingnan yung mata niya, umiilaw. Kita, kita danit, dili.
Medyo lang.
Kaso mailap. Napakilap pag nandito sa ano. Mas maganda kasi sila pag nasa putik. Kasi ano, nilulubog nila yung katawan nila. Oh, ayan guys. Huli. Oh. Ayan na, pumasok na. Ito.
Ito guys, oh. Oh. Malaki na. Ito. Pasayan. Ayan oh. Oh. Buhay na buhay talaga yan. Oh. Ayan oh. Hmm. Daming pasayan dito sa amin guys. Ano lang.
Ito po, sa unan po.
Kaya nga lang, ah, ayun, meron pa dito.
Sige mata.
Kaso nga lang, mailap sila eh. Tsaka yung ano, silo namin maliit. Kanina yung iba nakakawala. Palaging nakakawala. Ayun, may malaking isda ito.
Tako ganito.
Oh.
Ito.
Ito naman ipon. Mamaya. Huli natin. Ito, kamayin ko lang to guys. Kasi ano, binabaon niya na yung ano niya, katawan niya sa buhangin. Ayan oh.
Blurred.
Tutukan mo. Pa, pa, focus mo na siya. Ayan oh. Oh. Ayan, yan. Sa ilaw na yan. Ayan oh. Binabaon niya yung ano, yung katawan niya. Binabaon niya sa buhangin. Ayan oh. Oh. Tignan nyo ha, yung makikita lang yan, yung mata niya yan mamaya. Huliin na natin. Si, ano na. Ayan. Palaki na yung dagat. Pataas na yung dagat. Ayan oh. Ayan guys oh. Oh. Libre naman tayo nito pang ulam mamaya. Tuloy natin yan ano. Guys, sa ano, sa sinigang sa sampalok. Napakasarap niyan. Higop, higop naman ng sabaw.
Ito, kulay pula.
Ayun.
Ito, sa bato.
Hindi na ba to?
Ito.
O ito guys, meron pa. Kita ng anak ko, hindi ko nakita. Ito, kailangan natin gamitan to ng silo kasi
Kulay pula.
hindi inano yung katawan niya, hindi binaon sa ano, buhangin. Ayun, huli. Oh, ayan, huli oh.